Sariwa pa. Tapos meron ulit tayong panibago. <laughs> Alright. Pwede na. Pwede na magpahinga at mag-relax-relax, tumingin na lang sa dagat. Enjoyin ang pagkakataon. Alright mga idolo. Simpleng buhay. Change lure tayo mga idolo. Soft bait. Yan, 6 cm at saka 7 grams na jig head. Alright mga idolo. Subukan natin ang makapangyarihang soft bait. So sa soft bait mga idolo, kailangan palubugin mo siya ng medyo abot sa pinaka-bottom. Kasi pagka binabad mo naman siya sa may pinaka-bottom, malamang sabit yan sa bato kaya fish on ka agad mga idolo. <laughs> Napaka-legit. <laughs> Nagsasabi pa lang ako mga idolo na sasabihin, nakadali na agad tayo ng isang black lapu-lapong bato. Ulpot. Alright mga idolo, legit ang soft bait. Napaka-legit. Pagka walang madali sa lure, soft bait. Napakahalagang pagka nagpi-fishing ka, lagi kang may daladalang mga pamain sa iyong bag para may choices ka. Come on, fishy fishy. O mga idolo, saglit pa lang tayo nakakapangawil gamit ang soft bait. Dali na kaagad natin. <laughs> Easy fishing. Soft bait lang ang malakas talaga. Alright, cast lang natin. Cast lang ng cast. Dahan-dahan lang to mga idolo talaga. Slow retrieve lang talaga. Pagka naramdaman mong malapit ka na sa ilalim, angat mo lang siya dahan-dahan, up and down. Angat, tapos pagka naramdaman mo bumaba, angat. Oops. Face on. <laughs> Napaka-basic mga idolo, may kasama pa. <laughs> May kasama pang halamang dagat. Mga idolo, napaka-basic lang talaga mga male gamit ang soft bait. So yung ganitong klaseng isdang bato ay matured na to mga idolo. Pwede na siyang pang-ulam. Napakasarap niyang sabawan. Alright. Isda. Oh. Pagkatapos makahuli mga idolo, check yung line. Check yung line kung may gasgas. Pag may gasgas, retay. Oh, so wala pa naman. Pwede pa yan.
Face on na naman mga idolo. Face on! Lapu-lapong bato na naman. Oh. Lapu-lapong bato. Ayan. Napaka-importante din mga idolo yung may dala-dala ka laging lalagyanan ng huli mo. Kasi pagka wala kang lalagyanan ng huli, ay naku po, para kang pumunta sa gera nang wala kang ano, wala kang bala. <laughs> Tsaka pamain. Ekstrang pamain. Tsaka mahalaga din mga idolo, meron kang ano, dry pack sa likod. Yung pwede mong pangpalutang, tsaka pwede mong panglagyan ng mga gamit mo. Ba? Patay, sumabit. Binaltak. Oops, fish on pa rin. <laughs> Unlimited. Unlimited ang fish dito mga idol. Unlimited fish. <laughs> Soft bait lang, mainam talaga. Unang tingin ko talaga sa pamain na ganito mga idolo, goma lang. Putik, sabi ko, paano makakahuli yung goma? Wala naman lasa yan. Naguguyo pala talaga yung isda ng mga ganyan. Biruin mo yun. Alright, stuck tayo mga idolo. Ayan. <laughs> Sabaw-sabaw. Napakainam pang sabaw-sabaw niyan mga idolo. Ha? Medyo malalim dito. Soft bait. Soft bait. Yung goma. Oh. <laughs> Unlimited ka mo. Oh, natala na. <laughs> Kasarap. <laughs> Di na uubos. Mas epektibo yata ito sa umang ha. Malulunod ka talaga dito. Oh. <laughs> Oo. Unlimited nga eh. Ha? Ito, maliit to. Pagka ganitong lapo-lapo na honeycomb, maliit tong ganitong sukat mga idol. Ha? Softbait nga, pamain. Pagka ganyan, papalubugin mo talaga ng husto. Papalubugin mo ng husto. Liit na naman mga idolo. Dapat lumagpas naman lang sa aking palad para pwede na. Ano mga idolo, para may mabalikan pa tayo. Mahalaga yung pagre-release mga idolo ng mga isdang pwede pa talagang lumaki. Wala pa sa saktong edad. Mabuhay ka. Palitan mo ng nanay. Ha? Maya, pagka ano, gumamit ka mamaya ng soft bait. Talaga naman. Ayos yan. Para may kahati, mayroon tayong kasama na nagpi-fishing din, kasama ko sa trabaho. So dahil wala siya makahuli, dapat makahuli pa tayo ng madami para mayroon din siya maiuwi. Ganun talaga mga idolo sa fishing. Pagka may kasama ka at nakakalamang ka makahuli, dapat mag-share ka sa iyong kasama. Pwede na yan. <laughs> Ka-basic na huli natin mga idolo. Ito yung mga nahuli natin. <laughs> Saglit pala ang Alright.